Nindot kayo mobutar diri, mga idol, kay naipaklans nga pakapin, mga idol, oh. Ah, diri na ta butar, mga idol. Ato nang bulitan, mga idol, kanang nanghatag og paklans kay busog man ta. Balag walay kwarta basta busog, mga idol, ra ba do. Ara, mga idol, shout out, mga idol. Akong gidala kay akong kauban. Ako ang kauban sa artista nako.
Mao na ni, mga idol, ang status sa among pagbutar diri sa Tambulig, Zamboanga del Sur sa Barangay Balukot. Daghan gyud kayong linya gyud basta tingbutar na. Siyempre linya-linya pa man taga video-video pa ko diha. Kay nindot man day kayo ang view diri oh. Tanawa ra ga blow blow na, mga idol. Perting pagkanindot ah. Og karon daghan kayong mga tao nagalinya diri. Ngayon himi alas 10 na. So anang buntag gyud perti gyud kayong daghan na, mga idol. So mga idol, sa ato ang mga botante, no, kinahanglan nga vote wisely, check gyud ninyo ang inyong mga balota, mga idol, para wala gyud aberya, no, or naa man gani aberya atong may bawaan ng mareklamo diyan ato kay daghan ra bang nag-complain nga na overvote sila bisan na 12 ra ka kuan ang ilang gibulitan sa balota, mga idol. Mo na nga dako kayong katingalahan, no, nga sa nahitabo, oh, human sa butar. Mo na nga mabinantayon gyud ta, mga idol, no. Karon na hisgot man ta og kabahin na ng bulit-bulit. So ato sa ipakita aning nindot kayong view diri sa swimming pool sa Tambulig. Diri nindot kayo. Ako sa ning gikuha ng video diri, mga idol, dapit ni sa kang Maribik ning swimming pool, no. Nindot kayo ang view diri kay naaman mi diri gikuha ang ayuda god. So na ako'y kauban diha, kauban ako sa vlog kanang na makita ninyo na sa video, nag-smile siya kay ako siya gikuha sa video, no. O dara, mga idol, siyempre selfie selfie sa ta, mga idol, no. Baklay-baklay sa ta diri kay ngita mi sa among mga kaila diri ba. Aha mi dapita nga room diri sa Butaranan, diri sa eskwelahan sa Balukot, Tambulig, Zamboanga del Sur. So shout out sa tuang mga kauban nga mga vlogger dito, no. Padayon lang gihapon mi nga maghimo og lingaw-lingaw sa mga katawhan. Ilabi na katong mga content creator nga wala pa na monetize. Pareha ni nga atong account diri ron sa YouTube, wala pa na monetize. Pero hapit na gini, gamay na lag utong, kinahanglan nga magpadayon lang gid ta sa pag-upload og video nga original nga mga video nga kanang bitang dili nimo gi-upload, dili gikan sa laing creator. So mga idol, amping ta kanunay sa tuang lakaw sa matag adlaw, ilabi na Ginoo, labi na jud sa mag-vlog. So amping mo nga dili mo maka-copyright, kinahanglan nga mag-upload lang jud ta og mga original video. O kinahanglan kabalo pud ka, no? Imong estadihan pag unsaon pag-edit. Karon dara selfie selfie sa midri kay nindot kayo ang view diri. Linya-linya pa man gud mi ani. Mo na nga human na to og butar, kadawat naman tag ayuda, ari din ta diri. Mangumpra dayon ta, mga idol, para dili masayang atong kwarta. Thank you.